Yung mga idol, ah, may bago tayong customer galing kabilang bayan, Malvar. Ah, ang ni- nilapit ni boss. Boss, anong problema nga?
Boss, kung eh, pagkambyo ng sixty eh, kaya hindi na magbawas, ayaw na.
Ayaw na magbawas. Ano nga ang year model nito?
twenty seventeen, twenty eighteen.
Oh, seventeen eighteen daw to na model. Ah, ito na nga idol, oh. Ayan mga idol ang kanyang ano, nakatap, naka-sixta na. Ayan, nakatap na eh, oh. Na kulay yellow, ito ito. Nakatap na. Ngayon, ikakambyo natin, ayaw na magbawas. Ayan, oh.
Ang welding nga kaya.
Hindi ko alam kung naka-welding ang nasa loob nito o anong nangyari. Kasi sabi ni sir, wala naman daw lagutok na nangyari, wala namang umingay. Basta nung nakasixta na siya, ayaw na ngayon magbawas. Ayan. Ah, sa mga ganitong senaryo, first time ko lang din magkalas ng ganito. Ah, uh, anong nangyari pala, ngayon pa lang ako naka-encounter na ganito, kaya hindi pa ako sure kung anong kalikutin natin dito. Kasi ayaw talaga, oh. Ayan, oh. Kahit tadyakan ko ng tadyakan, puro ganyan, oh. Hindi na talaga magbabawas mga kulaog. Baka masira lang. Ah, ang unang gagawin natin dito, babaklasin muna natin to. Itong iheng to, check natin to. Baka may nabengkong, may nabengkong sa loob. O may na-disalign lang. Ah, dito ang kalas niyan. Dito sa side na re. Ayan, dito sa, sa loob na re. Sa part ng clutch housing. Ah, check natin yan kung bakit hindi nag hindi magbabawas ano. Ah, mamaya papakita ko sa inyo kung anong nagiging problema. At saka hindi pa ako sigurado talaga kung anong nagiging issue nito kasi kadalasan merong nagbabawas ng kusa pero yung kanya sadyang ayaw na magbawas. Kaya yun ang mahirap. At bubuksan muna natin ito mga kulaog para makita natin kung nandito lang ang problema ano, sa mismong shifter niya. Ay mga kulaog, atay ka. Ah, babaguhin ko lang.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ah, bubuksan ko sana to. Problema, may napapansin ako dito. Ayan. Parang wala kasi sa align to eh. Ayan. Kaya baka posibleng hindi magbabawas kasi ayan, napepwersa to. Napapasok dito yung footrest niya. So ngayon, tingnan natin, baka dito lang ang problema. Ah, hindi mo tayo magbubukas doon sa mismong ito, yung shifter niya. At baka mamaya ay hindi doon ang problema, nandito pala.
Okay.
Pag dito may problema, ang may-ari ang may problema, hindi yung motor.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kalasin mo nga, luwagan mo, putang inang yan. Eh, may, may disalign eh. Kasi napansin ko lang mga kulaog na sala. Ngayon, i-align lang natin. Kaya daw pala, ah, walang tornilyo yung isa kasi naputol.
Akin na yun.
Ayan, putol ang tornilyo. So ngayon, ah, i-align muna natin. Pag hindi pa rin, ibig sabihin, ah, bubuksan na natin. Pero pag goods, ay di, walang problema yung may-ari. Hilpitan mo sagad. Yan. Oh.
Saan pinagawa yan? Wala pa.
Ngayon, ah, bawasan mo.
Wala din eh.
Bawasan mo nga.
Paano ba?
Hindi, ano yung ganito ang bawas niyan? Ayan, putang ina mga kulaog, nagbabawas na. Boss! Napahiya ka, boss! Ayan, hiyang-hiyang may-ari mga idol. Kanina, seryosong seryoso sa nakabidyo nung una. So ngayon, ito lang pala ang problema, hindi niya napansin. Ayan, ah, kahit ako, hindi ko rin ano, pero nung aking pinagmamasdan, habang ako'y kinagkukutkot ng ganyan, eh, wala sa align to. Kaya nung inalign ngayon, ngayon okay na. Ayan, may neutral na mga kulaog, oh. Start mo, start. Ayan mga kulaog, bumalik na sa neutral. Kaya wala tayong binuksan, nakakambyo natin. Ah, segunda na agad tayo. Ayan. Ayan, sixta. Ngayon, hindi yung nagbabawas, babawasan natin. Ayan. Okay na mga kulaog. Ah, dito, walang babayaran si boss kasi isang tornilyo ang ating kinalas. Nandun lang pala ang problema. Sa may-ari pala, hindi sa atin. Tapos ano pang isa? Ang sama na rin natin. sixty na lang takbo. Yun mga kulaog, pag sixty ang takbo, karburador yun. Kasi nagbabago. Halimbawa, ganyan. Pag hindi nag-R P M na maganda, ah, pwedeng may problema ang diaphragm niyan. Ang gagawin nyo dyan, pasusukahin nyo lang to. Tatakpan nyo lang. Ito, videohan mo muna, Ray. Pagka ang takbo na lang ay mga sixty, forty, ayaw nang pumalo ng isang daan ng motor mo, carb ang may problema nun. Ganito gagawin. Wala katulad na rin, ayaw na daw pumalo ng sixty. Ganito lang. Pag, na, pag nirip mo, ganyan, tatak tatakpan mo lang to. Bunga nga, ayan o. Oh. Tsaka pwede mo rin sundutin to. Yung piston, baka nag-stuck. Ganyan lang mga kulaog, napakadali lang. Pag umulit-ulit na ayaw tumakbo, susundutin mo, iangat mo lang yung piston, tatakpan mo lang ulit, aray.
Ayos na mga kulaog, ari R P M niya oh. Yun lang mga kulaog ang problema nung kay sir, nung hindi nagbawas. Maraming salamat.